Yun o mga par, so malimit po ito ano na pinagtatalunan ng ating mga kasamang ano tile setter ano po. So sa mga hagdan mga idol, ano ba yung dapat mauna ano po? Ito bang pinaka riser niya o yung thread? So sa mga hindi nakakaalam mga idol, yung riser ay itong pinaka-senepa po ng hagdanan ano po. And then yung thread ay yun po yung pinaka-step niya o yung pinaka-apakan po natin pag maakyat tayo sa mga hagdanan. So sa amin mga idol, malimit nyo na po itong makita sa ating mga vlog ano po. Ang inuuna ko po talaga kahit sa mga counter ng mga lababo, kung granite or quartz yung kinakabit natin or maski ano po, maski tiles yung gagamitin sa mga counter. Ang inuuna ko po ay itong mga ano niya, riser niya. Yan. So katulad po nito, nandito na kami sa hagdanan mga idol sa tiles installation po namin. Inuna ko po itong ano, itong riser niya. So ang layunin nito mga idol, kung nauuna po kasi ito, ay mas may sisiksik po yung ano, yung pinaka-topping natin. Yung, kahit ano pa yung gamitin nyo dito, purong adhesive, dry pack, or wet pack method, okay lang. Ang mahalaga doon mga idol ay may sisiksik natin maayos ng mabuti dito yung halo. Dahil yung ginagamit po namin dito na paraan mga idol, sapagkat wala naman pong wala pong bullnose yung aming tiles sa pinaka-thread po ng hagdanan. Kanto mesa o 45 degree yung paraan po na gagamitin namin dito. And then yung grouting namin dito mga idol ay Blue Max. Blue Max ulit yung gagamitin ko dito. Yan. So ito yung cut namin mga idol. Nasa 1.5 to 2 mm po yung ano, yung kapal po nito. Ayan siya. Ayan.
3 hours later.
Yun o mga par, so ito yung video natin na kanina ano po, na inuna natin itong sa may riser niya na kinabit ano mga idol. And then kanina mga idol ay kinabit na namin itong pinaka ano niya, step niya, yung thread niya ano po. Yan, so ganito yung paraan po namin ano mga idol. Yan o. So inuuna namin itong sa riser bago ikabit yung ano niya, thread. So nasa landing na po kami ano. So dito mga idol ay naka 45 po ulit kami ano. So dito mga idol ay halos 2 mm po ito. 2 mm tong nasa ano, itong thread, yan 2 mm din tong riser niya. Yan po yung paraan na ginagawa ko. And then siguraduhin natin mga idol na kung hindi tayo maglalagay ng epoxy dito mga idol ay siguraduhin natin siksik ano, nandito yung halo. Yan o, katulad po ng ginawa namin dito. Lahat po ito mga idol ay pinalabas namin yung pinaka parang katas niya, yung semento o yung adhesive na nilagay po namin ano. Yan, so ito siya. Marble yung design ng ano, yung haspe. So hinanap namin mga idol yung magkakarugtong sana, pero wala tayong mahanap. Kaya ganyan, parang yung design niya ay naging random. Then itong thread niya mga idol, may ano po ito, may groove siya. Ito. Yung iba naman na nabibili na ganito mga idol ay may ano na ito, nakabulnos dito. So ito wala, kaya automatic ano, 45 degree yung ginawa natin. Ayan, so halos itong hagdanan na lang po ano yung ginagawa po namin dito.